Lahat ay may narcissistic tendencies, hindi ito nakakagulat. Ang nakakagulat ay iyon maaari mong baguhin ang panloob na pokus na ito sa empatiya. Malalim ang pag-unawa sa iba upang bumuo ng impluwensya at koneksyon. Ito ang pangalawang batas ng kalikasan ng tao. Ang empatiya ay isang makapangyarihang tool para sa pag-navigate mga sitwasyong panlipunan. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagbabahagi sa damdamin ng iba, makakabuo tayo ng mas matibay na relasyon at lumikha ng isang mas maayos na lipunan. Ito ay lalong mahalaga sa mundo ngayon kung saan ang mga tao ay kadalasang masyadong mabilis manghusga o tumulong sa pamamagitan ng paglinang ng empatiya. Maaari tayong lumikha ng isang mas mahusay na mundo para sa ating sarili at ang mga nakapaligid sa atin. Sa Pilipinas, may kasabihan sila na walang masama sa pag-iyak, ibig sabihin, walang kahihiyan sa pag-iyak. Ito ay isang magandang halimbawa ng empatiya sa pagkilos hinihikayat ng kulturang Pilipino sa mga tao na maging bukas tungkol sa kanilang mga damdamin at upang ipakita ang pakikiramay sa ibang nalulungkot. Lumilikha ito ng isang malakas na pakiramdam ng komunidad at pag-aari na mahalaga para sa ating kapakanan. Ngunit paano natin mailalapat ang konseptong ito sa ating sariling buhay? Kailangan muna nating linangin ang kamalayan sa sarili. Kapag naiintindihan natin ang sarili nating emosyon at kung paano ito nakakaapekto sa ating pag-uugali, maaari ba tayong magsimulang makiramay sa iba? Dapat matuto tayong kilalanin ang damdamin ng iba at tumugon ng may habag. Ibig sabihin nito ay magbigay ng oras upang tunay na makinig sa kung ano ang sinasabi ng mga tao at magsikap na maunawaan ang kanilang pananaw. Minsan ito ay maaaring makatulong upang ilagay ang ating sarili sa kalagayan ng ibang tao at subukang tingnan ang mga bagay mula sa kanilang pananaw. Makakatulong ito sa atin na mas epektibong malutas ang mga salungatan at bumuo ng mas matibay na relasyon. Kapag nagpapakita tayo ng empatiya sa iba, lumilikha ito ng ripple effect. Pakiramdam ng mga tao ay may nakikinig at sila ay pinahahalagahan at mas malamang na gawin din nila ito para sa iba. Gaya ng sinabi ni Nelson Mandela, walang ipinanganak na galit sa ibang tao dahil sa kulay ng balat niya, relihiyon o pampulitikang opinyon. Tinuturuan ang mga tao na mapuot at sa makatuwid, maaari nilang gawin upang ihinto ang pagkapuot. Sa parehong paraan, ang mga tao ay maaaring turuan na maging makiramay at mahabagin sa iba. Hindi nga lang ito madali, lalo na sa mabilis na takbo ng mundo ngayon, kung saan maaaring nakatutukso na tumuon sa ating sariling mga pangangailangan at mga layunin.
Sa pamamagitan ng paggawa ng mulat na pagsisikap na linangin ang empatiya, maaari tayong lumikha ng isang mas mahusay na mundo para sa ating sarili at ang mga nakapaligid sa atin. Kaya't magsikap tayong lahat na maging higit na katulad ng mga Pilipino at yakapin ang kapangyarihan ng empatiya. Salamat sa panonood ng video na ito. Kung nagustuhan mo ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa makagawa ako ng video na tulad nito. Salamat.